Now, O Christians in the East and the West, hear me and obey. I am a messenger sent to you from Jesus Christ, alayhi salam. Paul is false and led you astray. The church is corrupt and no longer upholds the law of God, nor does it defend the oppressed. The papacy has been stolen and the rightful heir has been pushed aside. There is no one else but me that you are obliged to obey. May God be a witness that I have proclaimed.
May isang lalaki na bigla na lang lumitaw ngayon na pinag-uusapan sa internet. Ang pangalan niya ay Abdullah Hashem. Nag-viral siya sa internet ngayon at pinag-usapan siya ng mga Islam at ng mga Kristiyano. Ayon sa kanya, siya yung kauna-unahang pangalan na nabanggit sa mga Mahdi. Sa Islamic eschatology o yung pag-aaral nila sa katapusan, ang Mahdi ay isang messianic figure o tagapagligtas ng mga Islam. Nakapropesiya na siya ay lilitaw bago ang araw ng paghuhukom para magdala ng katarungan at katuwiran sa ating mundo. Siya ay pinaniniwalaan na isang inapo ng Propeta Muhammad at lilitaw sa ilang sandali bago ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Ayon po yan sa Quran at Hadith. Itong si Abdul Hashem Aba al-Sadiq, siya po ay pinanganak noong 1983. So siya ngayon ay 41 years old na. Ngayon, ang karaniwang tawag sa kanya ay Abdullah Hashem. Siya po ay isang Egyptian-American na founder ng religion ng Ahmadi Religion of Peace and Light. Ang mga tagasunod ng relihiyon na ito, naniniwala sila na si Abdullah, siya yung kaim ng pamilya ni Muhammad at pangalawa sa 12 Mahdis na hinirang sa kalooban ng Propeta Muhammad. Ayon sa kanyang latest na speech, siya raw yung successor ni Imam Al-Mahdi. Successor din daw siya ni Ahmed. Ganon din si Simon Peter at Muhammad. At higit sa lahat, sinasabi niya na siya ay successor mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Claim niya na siya raw yung tunay at lehitimong pope. Pinakilala niya yung sarili niya na siya raw ay anak ng mga Muslim sa pamamagitan ng kanyang ama. At siya rin ay anak ng mga Kristiyano at Hudyo sa pamamagitan naman ng kanyang ina. Siya ang anak ng silangan sa pamamagitan ng kanyang ama at anak naman ng kanluran sa pamamagitan ng kanyang ina. Mas marami umano siyang alam kaysa sa mga false pope o yung mga hindi naman daw totoong pope. Hinirang din daw ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng kalooban ng mga propeta. Ayon sa kanya, ang kanyang pangalan ay nabanggit ni Prophet Isaiah na nagpropesiya ng matuwid na alipin at siya raw yung tinutukoy doon. Ayon din sa kanya, si Muhammad at si Jesus ay magkapatid at walang mga mensahero na ganong ka-close katulad ng dalawang ito. Prinoklama niya na siya lang ang isang messenger at isang witness na galing sa Diyos para sa mga tao. Ngayon, ito yung sinabi niya para sa mga Kristiyano. Kailangan daw siyang pakinggan at sundin. Siya daw yung pinadalang mensahero ng ating Panginoong Hesukristo at sabi niya si Apostol Pablo raw ay isang false prophet. So ibig sabihin, hindi raw dapat natin paniwalaan si Apostol Pablo. Dadalhin daw tayo ng turo ni Apostol Pablo sa kapahamakan.
Ang mga simbahan daw ngayon ay kurap at hindi na raw sinusunod ng simbahan ang mga batas ng Diyos. Ayon sa kanya, ang dapat lang natin sundin sa panahon natin ngayon ay yung mga salita niya lang. Sinasabi niya rin na siya raw yung ilaw ng mundo na ito. Kaya siya naparito sa mundong ito para maging tanglaw dito. Naniniwala naman siya na yung light of the world ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Pero dahil namatay na raw siya, wala na raw yung ilaw na yon. So anong nangyari, meron na raw ibang ilaw ngayon at hindi raw yon yung ating Panginoong Hesus. Matagal na raw siyang wala. So, yung light of the world na raw ngayon ay walang iba kundi siya na raw, habang siya ay nasa mundo. Marami mga video na nag-viral na pumapatungkol sa kanya at marami na rin siyang mga followers sa panahon natin ngayon. So dahil dyan, marami tuloy na nagsasabi na siya na raw yung Antikristo. Kasi matapos pumanaw ng Pope, siya ay biglang nagpakilala, siya ay biglang lumabas. At nagpakilala na siya nga ang tunay na Pope, na siya ang tunay na mensahero ng ating Diyos. May mga nakapansin din na hindi niya pinapakita ang kanyang noo. Naniniwala ang ilan na may nakalagay daw doon na simbolo sa kanyang noo kaya hindi niya ito pinapakita. At yung simbolo raw na nasa kanyang noo ay walang iba kundi 666. Ito ang numero o simbolo ng Antikristo na sinasabi doon sa Book of Revelation. Sa kabila ng pagpapakilala niya sa sarili niya na siya yung sinugo at pinili mula sa relihiyong Islam, Kristyanismo at Hudyo, sinasabi niya na hindi raw siya ang Antichrist o yung Antikristo. At hindi niya rin inaangkin yung title ng Mesaya o tagapagligtas sa kanya. Ang sabi niya lang, yung tunay na Antikristo, dumating na raw siya sa panahon natin ngayon. Para sa kanya, ang tunay lamang na Mesaya o tagapagligtas na darating ay walang iba kundi yung anak ni Maria. Ayon sa kanya, yun po yung Panginoong Hesukristo. Sinasabi niya na yung ating Panginoong Hesukristo, dumating na siya 2,000 taon na ang nakaraan. Bumaba na siya sa ating mundo noon pa man at kasama niya raw yung Diyos noong una pa lang. Ngayon, ano nga ba yung katotohanan dito sa nagki-claim na dapat sundin daw natin siya? Siya na nga ba talaga yung Antikristo? Una mga kapatid, kailangan nyo malaman na yung mga kumakalat na video na yon, yun po ay hindi AI generated. Yun po ay totoong video. Kung napanood nyo na po yung mga video niya, matagal na po siyang gumagawa ng iba't ibang mga klaseng video at ina-upload niya po lahat ng mga tinuturo niya. So ibig sabihin mga kapatid, yung mga pinagsasabi niya, totoo po lahat ng yon, hindi po yun gawa ng computer. At meron po talaga siyang religion. Sabi nga po sa inyo, marami na siyang follower. At sa panahon po natin ngayon, kung titingnan nyo, sa iba't ibang parte ng mundo, marami na po ang nakakakilala sa kanya at sumusunod na rin sa kanyang mga turo. Pero mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo na yung lumabas na tao na yon, hindi pa po siya yung Antikristo. Bagamat marami po siyang sinasabi ng mga taliwas sa sinasabi sa Biblia, pero hindi po ibig sabihin nun siya na yung Antikristo. Pwede po natin siyang ilagay sa kategorya na false prophet o false teacher. Kasi nga mga kapatid, mali yung mga katuruan na sinasabi niya. Actually, kahit nga po yung mga kapatid nating Islam, hindi po naniniwala sa mga sinasabi niya at hindi rin po sila believe sa mga turo niya. Kaya mga kapatid, kung titingnan natin, siya po ay isang false prophet. Sa panahon natin ngayon, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo, alam naman natin at sinabi yan ng ating Panginoong Kristo na merong mga lalabas na mga false prophet. Ibig sabihin, magtuturo po sila na taliwas sa sinasabi ng Biblia. At malinaw mga kapatid, ayon sa mga sinasabi niya, marami po doon taliwas sa sinasabi ng Biblia. So considered po siya as false prophet na sinasabi ng ating Panginoong Kristo.
Ito nga ay sinasabi sa Matthew chapter 24 verse 11 to 13. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw ang mga tao. Lalaganap ang kasamaan, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Itong sinabi ng ating Panginoong Kristo na ito, ito po ay propesiya. Sabi niya po, pagdating ng mga huling araw, meron talagang lalabas na mga false prophet. At nangyayari na po yan sa panahon natin ngayon. So ito pong lumabas na lalaki na ito, nagsasabi siya raw po yung Mahdi o kaya man messenger na galing sa Diyos, siya po ay false prophet. Isa po siya sa sinasabi ng ating Panginoong Kristo sa kanyang propesiya. Sila po ay nagpapanggap lamang ng mga propeta o mensahero ng ating Diyos. Sabi ko nga, hindi pa siya yung Antikristo, pero mga kapatid, masasabi po natin na siya ay merong espiritu ng Antikristo. Basta taliwas sa tinuturo ng Biblia at taliwas sa ating Panginoong Kristo, masasabi po natin na meron yan na espiritu ng Antikristo. At sa panahon po natin ngayon, marami pong espiritu ng Antikristo. Basahin po natin sa English yung 1 John chapter 2 verse 18. Dear children, this is the last hour. And as you have heard that the Antichrist is coming, even now many Antichrists have come. This is how we know it is the last hour. So mga kapatid, nasa mga huling araw na po tayo. So ibig sabihin niyan, maglalabasan na talaga yung espiritu ng mga Antikristo. At noon pa man actually meron na po niyan. Pero sa panahon natin ngayon, mas lalaganap po yan sa ating mundo. So nakikita po natin, mas lalaganap yung espiritu ng Antikristo sa pamamagitan niyan ng internet. So itong nagpapakilala na Mahdi o kaya man messenger ng ating Diyos, mga kapatid, espiritu po yan ng Antikristo. At kakalat po yan, magva-viral yan para manlinlang sa mga tao. At yun nga, para dalhin sila sa mga maling turo. Kasi nga kung titignan natin, marami mga tao na bibilib sa kanya mga turo. Kung titingnan natin, parang pinag-iisa niya yung religion. Pero mga kapatid, hindi po ganun. Nakakalungkot lang, marami mga tao, kung titingnan natin, para talagang sinasamba nila itong tao na ito. Pero mga kapatid, mali po yung mga katuruan na sinasabi niya. Hindi po tama yon. Napakarami po mga panlilinlang na sinasabi niya sa internet. Kaya dapat mag-ingat tayo. Maaaring ito po ay ginagawang distraction ni Satan para sa atin, para tayo ay malinlang, para tayo ay malayo doon sa kalooban ng Diyos. Pero mga kapatid, tandaan niyo po, bagamat hindi pa siya yung Antikristo, pero siya po yung preparasyon sa paglabas ng tunay na Antikristo. Kasi nga meron ng mga panlilinlang at mga maling turo na sinasabi yung tao na ito. So siya po ay hindi galing mismo sa ating Diyos, hindi po siya mensahero ng Diyos, kundi siya po ay galing sa Antikristo. Yung mga message niya ay galing mismo sa Antikristo o galing kay Satan. So wag po nating paniwalaan lahat ng mga sinasabi niya. Maaring marami mga tao ang nabibilib sa kanya dahil sa kanya mga turo. Pero mga kapatid, tandaan nyo, yung Antikristo, hindi lang po sa mga turo niya pabibilibin yung mga tao, kundi sa pamamagitan din ng mga kababalaghan at mga himala na gagawin niya. So papakita niya yan sa mga tao para linlangin yung mga tao. So malalaman mo na tunay na Antikristo yan, na siya yung halimaw na tinutukoy ng Biblia kapag nagpakita na yan ng mga himala at kababalaghan. At yun nga, sa pamamagitan nun, mabibilib yung mga tao at sasambahin siya. Basahin natin 2 Thessalonians chapter 2 verse 9. Paglitaw ng suwail, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang na mga himala at kababalaghan.
Nakita naman natin na ito si Abdullah, wala po siyang pinakita na mga himala o kababalaghan sa mga tao. So ibig sabihin mga kapatid, hindi po siya yung Antikristo. Bukod dyan, hindi po natin masasabi na siya yung Antichrist kasi nga wala pa yung Third Temple. Alam naman po natin mga kapatid na kapag lumabas na yung Antikristo, doon po siya uupo o maghahari-harian sa Third Temple. Doon po yun sa Jerusalem. Basahin natin sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 4. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ng lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. So nakita naman po natin mga kapatid sa panahon natin ngayon, wala pa yung Third Temple. So dahil wala pa yung Third Temple, ibig sabihin niyan, wala pa rin po yung Antikristo. Hintayin natin na maitayo yung Third Temple. At kapag naitayo na yung Third Temple, sigurado kung sino man po ang maghahari-harian dyan, yun na yung Antikristo. Makikita rin natin dito, ang sabi sa binasa natin, na itong Antikristo magpapakilala siya bilang Diyos at kakalabanin lahat ng Diyos. So taliwas po ito sa nakikita natin dito kay Abdullah. Siya, ang sabi niya, nagpakilala siya bilang mensahero ng Diyos. Galing siya sa ating Panginoong Kristo. Pero hindi niya sinasabi na siya yung Diyos. Actually, siya na mismo yung nagsabi, hindi raw siya yung Antikristo. So doon pa lang mga kapatid, dapat alam na natin na talagang hindi na siya yung Antikristo. Hindi niya po kiniklaim na siya ang Diyos. So kung sino man po lalabas ngayon sa panahon natin ngayon na mag-claim na Diyos, siya po yung Antikristo. At siya ay uupo doon sa Jerusalem, doon sa Third Temple. Sa pagpanaw ng Santo Papa, at ngayon meron nagpakilala na siya raw yung tunay na Santo Papa, mga kapatid, nawa nga mas lalo tayong maging mapagbantay sa panahon natin ngayon. Dahil sa pamamagitan ng mga nangyayari na yan at lumalabas na mga false prophet, yan yung nagpapatunay na talagang malapit na rin lumabas yung tunay na Antikristo. So nagpaparamdam na po yung Antikristo sa pamamagitan ng mga ganyang klaseng pangyayari at paglabas ng mga false prophet. Kaya dapat mga kapatid, mas lalo nating ihanda yung sarili natin. Kasi nga anytime, pwede na lumabas yung Antikristo sa panahon natin ngayon. Actually, buhay na po yung Antikristo. Naghihintay na lang talaga ng tamang panahon para siya ay magpakilala. So kung nagpaparamdam na yung Antikristo sa panahon natin ngayon at talagang alam natin malapit na siyang lumabas, mga kapatid, isa lang din yung ibig sabihin niyan. Malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo.